So ito yung advantage ng ano, electric car, free charging. At the same time makapag-grocery ka na. Ready na? So alis kami ni Jaja today.
Where's your card?
Ah, kailangan yung susi. Kailangan yung susi. Where's my key card? Hindi mo ba kinuha? Wala. Ayan, alis muna kami ni Jaja today dahil yung battery namin ay 10% na lang. So nasa 46 km range. So pupunta muna kami sa ECQ Rooty Hill. Libre yung ano doon, charging station. So dumating na kasi yung blue cable namin para anywhere pwede kaming mag-connect nitong ano, Tesla pag naubusan kami ng battery. So samahan nyo kami today. Let's go! Pakita mo to, oh. Ito yung blue cable na binili ko sa ano, sa Tesla mismo para makapag-charge kami anywhere. Ito. So, first time kong gamitin. Ang brand nito ay Mennekes. Ayan, oh. Pero sa website mismo ng Tesla ko binili to. So genuine accessory niya. Tara, mag-charge tayo. Hindi ko alam, Skis, kung saan dito ang ano. Which is which?
Show me? No, that's the one for the cards, that side. That one.
How do you know?
That one, just do it.
Won't fit. Won't fit. Why? Ayan. Ano pala ng cable ko? Hindi, dapat ano. Hindi mo na.
Start, press start.
Oh, ikaw na dito. Oh.
Ayan mga makulista. In-start ko na. So nagi-green na siya. Ibig sabihin nagcha-charge na siya. Kailangan mo palang pindutin ito. Ayan yung green button. So kanina ang battery life niya ay 9%. Tignan ko nga, Ski, kung ilang percent na. Ayan, 9%. Tignan natin kung gaano kalakas mag-charge. Makikita mo yan eh. Charging. Ayan. So, charge current at this location. Hindi mo makikita. Ah, ito. Ayan. 40 kilometer.
We'll come back and check on it in half an hour.
An hour. So, 7 kilowatts pala yung charging station dito. So, balikan na lang namin ito. Kakain muna kami.
Here, the tag.
Enjoy, enjoy. Nakalimutan ko yung buzzer. Meron pala yun. So, in order namin ngayon ay special beef noodles. Magkano to? $16. Plus $16 din na crispy chicken with tomato rice and egg. Kaya lang di ko gusto yung egg. Hindi nila inayos. Gusto ko sana yung basa. Anyway, that's it. Habang nagcha-charge kami sa Tesla, free naman yung ano, yung charging station. Kumain na muna kami para mamaya pag-uwi, matutulog na lang kami. Masarap to ha. Dito namin binili. Dito. Dito sa ECQ. Oh, ano yan? Ano yung kinakain mo?
Oh, chili.
Beef noodle soup. Sarap yung ano, ipakita mo yung meatballs na ano, yung litid. Ano ba yun? Asan yun?
Hindi ko alam. Punong-puno, oh.
Ayan, oh. Malasa.
Sarap.
Mainit pa, no? Ayan o, si Jaja, habang nag-charge kami, nag-grocery na siya. Anong grocery mo, Ski?
Pagkain ng mga bata, tsaka napi.
Wow, grapes, oh. Napakasarap ng grapes dito. Saan mo nabili to?
Uy. Sarap.
Very crunchy. Mga gamit ng mga bata.
Naubos ko na yung almond milk ko.
So ito yung advantage ng ano, electric car, free charging. At the same time makapag-grocery ka na.
Tapos na?
Tingnan natin kung ilang percent. Ano, lipat tayo sa kabila. Lilipat kami sa kabila kasi dito 7 kilowatts lang to. Pupunta kami sa mas mabilis. Doon sa kabila, 7, 11 kilowatts. Tignan natin ilang percent na, Ski. Can you open it?
18.
Ayan, 18% na. Bilis din, ha? Oh, kanina 9% lang yan. Ngayon, ano na siya, 18%. So, yung 18%, ilang kilometers yun? Tingnan natin. Ang range niya. 80. 80 kilometers na yun. So, malayo-layo na rin mararating mo. Dito kami nag-charge sa una. Kasi yun dun sa dulo kanina, doon kami nag-plug in. Hindi siya nag-charge. Parang may fault siya. Eh, nakita namin may isang Tesla pang nag-charge dito, Model Y. Kaya dito na kami nag-charge. Ayun, gumana kaagad. So sabi dito, 11 kilowatts daw dito eh. Ang ano nito. So let's say kung ilang percent kung 1 hour kami mag-stay dito.
Oo, kunin mo na to. May nakikita ka dun.
Tignan natin.
5 hours to full charge.
Ayan o, 5 hours full charge. Pakita ko sa inyo. So 81 kilometers kaagad. So mabilis siya. Ayan o, 78 kilometers per hour. So mabilis siya. Ayan, so naka ano na kami, 29%. So malayo-layo na rin yan. 126 kilometers. So uwi na kami. Sa bahay na lang kami mag-charge. At meron din akong binili na ano, na charger naman na pangbahay. So doon na lang kami mag-charge. Tatanggalin ko na yung sinaksak ko. And then, na-unlock na. Unlock po. Malalaman mo dito kapag naka-unlock na, pwede mo nang hilain kapag light blue ang kulay. So it's safe nang alisin ito. Pero siyempre, huwag mong hawakan yan, baka makuryente ka. Ayan. Tapos palagi yung isasara to. Salamin ko. Tara.